Isa na namang nagtitrending na lugawan ng ating naispatan na talaga namang dinadayo at pinipilahan. Dahil for as low thirty-five pesos hanggang one hundred twenty pesos ay makakakain ka na. Dito nga ay talaga naman napakasulit dahil hindi naman tinipid sa serving. Dahil napakadami mo rin pwedeng isahog. Lalong-lalo na yung binabalikan sa kanya yung mga laman loob ng baka. Kaya naman pag napadayo ka dito sa may Bangkal Makati, ay wag na wag mong palalampasin na hindi makapag food trip dito sa lugawan ni Lods. Yo, what up mga kuys? So ngayon nandito tayo sa may kahabaan ng Apolinario Street, corner Macabulos, dito sa may Bangkal, Makati mga kuys. So malapit dito sa mataas na paaralan ng Bangkal mga kuys. So dinayo natin yung nagtitrending na lugawan ni Lods. Ayan mga kuys, so napaka-solid. So tara, samahan nyo ko, alamin natin kung magkano to at kung ano yung mga sahog. Mga sahog ng lugaw niya. Let's go. Hi kuya.
Kaya magandang hapon kuya.
Ay, maganda nga po din. Kuya, ano pa pala pangalan mo?
Ani po.
Ani. Kuya Ani, ano po yung mga ibinebenta mo rito?
Oh. Meron po tayo dito kay Lugaw.
Lugaw.
Opo.
Ano naman yung mga laman niyan kuya?
Meron pong laman, may mga isaw, puso, tuwalya, tumbong.
Magkano naman yung presyo niyan kuya?
Ah, sixty-five po ang bawat isa.
Lahat na yung ano na yung kada, kunyari, uh, lechon, mga ganun, sixty-five pesos.
Pag lechon po, eighty-five.
eighty-five pesos. Ano pa yung ano nun sir? Pag may egg,
Ah, at seventeen po pag egg.
add seventeen pesos.
Opo.
Ayun. Kaya anong oras kayo nag-o-open dito?
Ah, nag-o-open po kami kuya, ano, three P M hanggang two A M.
two A M.
Opo.
Saan naman nila malulok ito kuya?
Ano kaya dito lang po yan sa may Makabulos, sa Polinario. Ah, corner ng Estrella at Malvar. Tapat kami ng Wendy's Burger.
Malvar. Yun. Sa Bangkal Makati kaya no?
Opo.
Ayun no. So balik kaya yung lugaw mo nagre-range ng eighty-five pesos yung pinakamahal.
Ah, meron pa po tayong overload kuya, one twenty po ang overload.
one hundred twenty pesos.
Opo.
Ayun, napaka-solid. Kaya pa-order ako ng lugaw tsaka yung lechon kawali na lang.
Okay, sir.
Okay, thank you kaya. At ito na nga mga quiz yung in-order natin dito kay Lugawan ni Lods na nagtitrending dito sa uh, kahabaan ng Apolinario Street, Bang, uh, corner Macabulos, Bangkal, Makati mga quiz. Ayan no. Grabe. So hindi na nga natin naabutan yung kanilang mga laman loob, mga puso, mga ganon. So ito na lang yung naabutan natin, yung kanilang lechon kawali at saka tokwa mga quiz. Ayan no. Grabe. So yung presyo ng mga lugaw niya rito, ah, uh, for only thirty-five pesos hanggang one hundred twenty pesos mga quiz, eh makakakain na kayo dito. Ayan. So tara, tikman na natin to bago pa lumamig. Siyempre lagyan natin ng masarap na sili. Ayan no, mabisa. Sili. Tapos bawang. Ayan no. Uh. Siyempre dahon na legal. Ubos na. Ayan no. Dahon na legal. Yeah. Siyempre, kalamansi.
Sama na natin pati buto. Tapos konting patis. Doon. So game. Grabe oh. Napakadami ng sahog. At saka ang lalaki ng hiwa ng ano, lechon. Lechon kawali. Ayan oh. Grabe. So tara, tikman natin. Lugaw with tokwa. Mm. Mabisa. Ang sarap yung lugaw niya. Panalo, tapos may lechon kawali. Ayan oh. Mm. Masarap yung lugaw niya. Napaka-crispy nung ano, lechon kawali. Panalo to. Pa. Mm, yan oh. Oh, solid. Mm. Mm. So mga kuys, sa mga gustong dumayo dito sa Lugawan ni Lods, madali, madali lang siya mahanap mga kuys, dahil malapit lang siya dito sa mataas na paaralan ng Bangkal mga kuys. Dito sa may corner ng Makabulos at Apolinario lang mga kuys. So open sila dito ng three P M hanggang two A M mga kuys. Pero agahan nyo lang dahil talagang nagbabiral siya ngayon. Trending na trending siya. So ngayon wala pang two A M, mauubos na yung paninda niya. Lalo-lalo na yung mga, la-, mga laman loob, yun yung mga dinadayo sa kanya. So paano? Pupudrip na ako, tuloy-tuloyin ko na to. Paalam.